Kumusta po, mga ka-senior? May tanong ako sa inyo. Alam nyo ba na may mga buto o seeds na pwedeng makatulong para humaba ang buhay natin? Pero teka, huwag nyo munang isipin na lahat ng seeds ay safe para sa atin na lagpas 60 o 70 na. Kasi may ilan na pwedeng magdulot ng constipation, hirap sa kidney, o problema sa puso kung mali ang pagkain. Shocking ba? Oo, kasi ang akala ng karamihan, basta gulay at buto, safe na. Pero ayon sa Harvard T.H. Chan School of Public Health, ang tamang klase at tamang dami ng buto araw-araw ay kayang magpababa ng risk ng heart disease at diabetes ng hanggang 30%. Ngayon, sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 seeds na dapat kainin araw-araw para mapahaba ang buhay, lalo na para sa atin na over 70 na. At siguradong magugulat kayo sa number 2 dahil akala ng marami, maliit lang ito at walang silbi. Pero ito pala ang tinatawag na silent protector ng ating memorya. Bago tayo magsimula, gusto kong itanong. Kung kayo po ay mahilig sa mani, buto ng kalabasa, o sunflower seeds, alin sa mga ito ang lagi niyong kinakain? I-comment niyo po sa baba at tingnan natin kung pasok sa listahan ng paborito niyo. Handa na kayo? Tara, simulan natin. Seed number 1, chia seeds. Unahin natin ang chia seeds. Alam nyo ba na maliit lang ito pero puno ng nutrients? Bakit akala safe lang? Kasi nakikita natin ito madalas sa smoothies, oatmeal, o minsan halo sa tubig. Akala ng marami, pampabusog lang. Pero sa seniors, ang chia seeds ay may kakaibang benepisyo. Mataas ito sa omega-3 fatty acids na tumutulong sa ating puso. Ang problema lang, kung sobra, pwede itong magdulot ng bloating o hirap sa tiyan. Kaya kailangan ay 1 to 2 tablespoons lang kada araw. Ayon sa Journal of Food Science and Technology noong 2019, ang seniors na regular kumakain ng chia seeds ay may 20% lower risk ng heart-related hospitalizations. Si Rose, 72 years old, nagsimula ng simpleng habit, chia water tuwing umaga. Dati mabilis siyang hingalin at madalas constipated. Pagkatapos ng 2 buwan, lumiit ang problema niya sa constipation at mas magaan ang pakiramdam. Kung mahina na ang digestion niyo, ihalo lang sa tubig at hayaan lumaki, gel form, bago inumin, para mas madali sa tiyan. Ngayon, kung akala niyo chia seeds lang ang secret weapon, hintayin niyo ang number 2. Dahil ito ang buto na tinatawag na memory seed para sa mga over 70. Seed number 2, flax seeds, memory seed.
Alam niyo bang ang flax seeds ay maliit lang pero sobrang yaman sa fiber at omega-3? Bakit akala safe lang? Madali itong idagdag sa tinapay, cookies o lugaw. Marami ang hindi alam na ito pala ang isa sa pinaka-research-based seeds para sa brain health. Pero may risk din. Dahil kung buo ang buto, hindi ito natutunaw ng maayos. Kailangan ay ground flax seeds para makuha ang nutrients. Kung hindi, lumalabas lang ito sa katawan na parang hindi kinain. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang regular na pagkain ng flax seeds ay nakakapagpababa ng blood pressure ng seniors ng average 10 mmHg. Malaking tulong para iwas stroke. Si George, 74, retired teacher. Madalas siyang makalimot sa mga pangalan at saan niya nilalagay ang gamit. Sinimulan niyang idagdag ang ground flax seeds sa kanyang oatmeal. Makalipas ang 3 buwan, napansin ng pamilya niya na mas alerto siya at mas bihira ang memory lapses. Gamitin ang 1 tablespoon ground flax seeds sa sopas, lugaw o gatas. Huwag sobra kasi pwedeng magdulot ng gas sa tiyan. Kung ang flax seeds ay memory protector, ang susunod, number 3, ay tinatawag na kidney saver. Marami na ring seniors ang gumagamit nito, pero may dapat kayong malaman. Seed number 3, pumpkin seeds, buto ng kalabasa. Siyempre kilala nyo na ito, buto ng kalabasa. Bakit akala safe lang? Kasi paborito natin itong kainin tuwing merienda o pampatanggal antok. Pero hindi lahat ng seniors ay safe dito, lalo na kung sobra. Bakit? Dahil mataas ito sa phosphorus at kung mahina na ang kidneys, karaniwang problema after 70, pwede itong makasama. Sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology noong 2020, sinabing ang labis na phosphorus intake ay nagpapabilis ng kidney damage sa mga seniors na may chronic kidney disease. Si Aling Maria, 70 years old, mahilig sa buto ng kalabasa. Isang beses sa check-up, napansin ng doktor na tumataas ang creatinine niya. Nang inadjust ang diet, tinanggal ang sobra-sobrang pumpkin seeds, unti-unting bumalik sa normal ang kidney function niya. Limitahan sa isang maliit na dakot, around 30 grams kada araw. At mas mainam kung inihalo lang sa salad o oatmeal, hindi gawing chichirya. Seed number 4, sunflower seeds. Ngayon punta tayo sa sunflower seeds o buto ng sunflower. Bakit akala safe lang? Dahil maliit ito at madalas makikita sa mga tinapay, granola bars, o simpleng merienda. Akala natin pampalasa lang. Pero hindi lang ito pampasarap. Ang sunflower seeds ay mayaman sa vitamin E, na tinatawag na antioxidant vitamin. Ito ang tumutulong para iwasan ang maagang pagtanda ng cells at pinoprotektahan ang puso. Pero, kapag sobra, mataas din ang sodium content ng mga ready-made sunflower seeds, lalo na yung may alat.
Delikado ito para sa blood pressure ng seniors. Ayon sa American Heart Association, ang seniors na regular kumakain ng sunflower seeds, unsalted, ay may 12% lower risk ng heart attacks. Si Teresa, 68 years old, dati laging kinakabahan dahil borderline high blood pressure. Pinayuhan ng kanyang doktor na palitan ang chichirya ng kaunting sunflower seeds. Pagkaraan ng ilang buwan, bumaba ang kanyang BP readings at mas madali siyang nakakatulog. Pumili ng unsalted at hindi fried sunflower seeds at huwag lalampas sa isang dakot sa isang araw. Mas maganda kung ihalo sa salad kaysa kainin ng sunod-sunod habang nanonood ng TV. Ngayon, kung akala nyo sapat na sa puso ang sunflower seeds, magugulat kayo sa number 5. Ito ang buto na tinatawag na sugar controller ng mga seniors. Seed number 5, sesame seeds, buto ng linga. Sino dito ang mahilig sa pandesal na may linga o sesame seeds? Oo, common ito. Pero akala natin pampabango lang sa tinapay. Bakit akala safe lang? Dahil madalas nasa ibabaw lang ng tinapay at parang walang epekto sa kalusugan. Pero sa totoo lang, ang sesame seeds ay mayaman sa magnesium at lignans na tumutulong pababain ang blood sugar at cholesterol. Sa seniors na may diabetes, malaking tulong ito. Ang babala lang, mataas din ang calories, kaya kapag sobra, pwedeng makakontribute sa pagtaba. Isang 2021 study sa Nutrition Research ang nagpakita na ang mga pasyenteng may type 2 diabetes na kumain ng sesame seeds ay nagkaroon ng 9% improvement sa blood sugar control kumpara sa hindi kumakain. Si Mang Ramon, 71, may diabetes na. Nasanay siyang lagyan ng kaunting linga ang kanyang lugaw sa umaga. Pagkatapos ng 3 buwan, bumaba ang kanyang HbA1c, blood sugar marker, at mas kontrolado ang cravings niya sa matatamis. 1 hanggang 2 kutsarita ng sesame seeds lang kada araw ay sapat na. Pwede itong ihalo sa gulay, kanin, o gawing pang-top sa nilagang kamote. Ngayon, kung may buto para sa blood sugar, meron din para sa bones, o buto natin. Yan ang number 6. Seed number 6, quinoa seeds, actually a pseudo-seed. Baka magtaka kayo, "Doc, hindi ba butil ang quinoa?" Totoo, pero technically, ito ay isang seed na tinatawag na pseudo-cereal. Bakit akala safe lang? Nakikita lang ito minsan sa mga imported food store at iniisip ng karamihan na para lang sa mga health-conscious na kabataan. Pero sa seniors, mahalaga ito dahil mataas sa complete protein at calcium, dalawang bagay na kailangan para mapanatili ang lakas ng buto at muscle mass. Kung tayo ay lagpas 70, mabilis ang muscle loss o sarcopenia.
Ang quinoa ay nakakatulong para mapigilan iyon. Ayon sa Journal of Nutrition in Gerontology and Geriatrics, 2020, seniors na may mataas na protein intake mula sa plant-based sources tulad ng quinoa ay may 25% less risk ng hip fractures. Si Aling Nena, 75 years old, dati hirap na sa pag-akyat ng hagdan dahil mabilis mangalay. Nung sinubukan niyang palitan ang kanin ng quinoa twice a week, napansin niyang mas magaan ang pakiramdam at hindi agad nangangalay ang kanyang tuhod. Gamitin ang quinoa bilang kapalit ng kanin isang beses o dalawang beses sa isang linggo. Hindi kailangang araw-araw para makuha ang benepisyo. At eto na, ang huling buto sa listahan. Napakaliit nito, pero siya ang ultimate protector laban sa inflammation, isang problema ng karamihan sa seniors. Seed number 7, hemp seeds. Ang huling seed sa listahan ay hemp seeds. Bakit akala safe lang? Madalas hindi ito kilala sa atin sa Pilipinas, at kung naririnig man, kadikit nito ang maling akala na pareho ito sa marijuana. Pero magkaibang magkaiba sila. Ang hemp seeds ay napakayaman sa omega-3 at omega-6 fatty acids sa tamang balanse. Ito ay anti-inflammatory, ibig sabihin, nakakatulong bawasan ang arthritis pain, joint stiffness, at risk ng chronic diseases. Isang pag-aaral sa European Journal of Nutrition ang nagpakita na ang hemp seeds ay nakakatulong magpababa ng markers of inflammation sa mga seniors na may arthritis. Si Lolo Ben, 73, dati laging masakit ang tuhod tuwing malamig ang panahon. Sinubukan niyang idagdag ang hemp seeds sa kanyang sopas at smoothies. Pagkaraan ng 2 buwan, hindi na ganon kalala ang pananakit at mas nakakatulog siya ng mahimbing. 1 to 2 tablespoons lang kada araw, halo sa oatmeal o sabaw. Huwag sobra dahil mataas din sa calories. So ayan mga ka-senior, nakumpleto natin ang 7 seeds na dapat kainin araw-araw para humaba ang buhay at manatiling malusog kahit lagpas 70 na. Kaya tandaan nyo mga ka-senior, hindi lahat ng buto ay pantay-pantay, pero may 7 seeds na pwedeng magbigay ng dagdag lakas, proteksyon sa puso, tulong sa memorya, at suporta sa ating mga buto at kasukasuan. Chia seeds, pampalakas ng puso at pantunaw. Flax seeds, memory protector. Pumpkin seeds, kidney saver, kung tama ang dami. Sunflower seeds, vitamin E para sa puso. Sesame seeds, sugar controller. Quinoa seeds, pampalakas ng buto at kalamnan. Hemp seeds, anti-inflammatory para sa arthritis at joints. Pero tandaan din natin, sa edad nating over 70, less is more. Hindi kailangan marami. Basta tama ang klase at tamang dami, sapat na. Kaya mga kaibigan, kung pipili kayo ng isa o dalawa mula sa listahan, alin ang gusto niyong simulan bukas?
I-comment nyo sa baba at baka sa susunod na video, isa-isahin pa natin ang mas malalim na benepisyo ng mga seeds na ito. Maraming salamat po sa panonood. Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong matulungan na seniors. Ako si Doc Jim, nagsasabing, ang kalusugan, parang buto, maliit man sa simula, pero kapag inalagaan, magbibigay ng bunga para sa mas mahabang buhay. Maraming salamat at ingat lagi, mga ka-senior.